Hello mga mi, ito pala yung result ng DIY photoshoot na ginawa namin noong nag 3 years old si Samantha. Yung ginawa lang namin dito is bumili kami ng number 3 and number 2 at pinalagyan namin ng helium para lumilipad yung mga lobo niya. Nabili pala namin ng 60 pesos each yung number 1 and number 2. Tapos yung mga balloon ay 16 pesos. May helium na rin siya. Yung mga Hello Kitty na nakikita niyo dyan ng mga balloons, nabili ko lang siya na 150 pesos, isang set na siya mga mi. Bali sa DIY photoshoot na to mga mi ay gumastos lang ako ng 400 plus, kasama na dito yung mga pamapamasahe namin. So ayan, medyo busy-busyhan na kami dito at makalat na yung kwarto. Sa ganitong photoshoot pala mi, medyo matagal lang kasi nasa mood pa rin ng bata kung paano mapapadali yung photoshoot nyo. Yung pagpe-prepare kung meron na kayong team is madali lang. Pero yung pagpo-photoshoot na nakasama nyo na yung bata is medyo mahirapan kayo kasi depende rin sa mood ng bata kung paano mapapabilis yung photoshoot. Kaya nga mga mi, habang ginagawa namin to ay pinatulog na muna namin si Samantha para ganon pagising niya ay nasa mood na siya. Masaya rin naman gawin ng DIY kasi makukuha mo talaga yung outcome na gusto mo. Konti lang pala yung mga balloons niya para hindi masyadong crowded at makapag-focus si Samantha dun sa number 2 and number 3. Naku nga mga mi, kapag wala talaga kayong idea kung paano gawin to, eh medyo mahirap. Buti na lang andyan ang YouTube, andyan yung TikTok para meron tayong paggayahan. Big shout out nga pala sa kapatid ko sa April kasi siya yung nakaisip ng ganitong klaseng team and siya na rin yung nagsilbing photographer ni Samantha. Shout out din kay Ate Jessica na tumulong sa pagpe-prepare ng photoshoot. So ayan mga mi, sa mga oras na to gising na si Samantha. So ginawa ko, pinaliguan ko muna siya at syempre binihisan na din. Almost 1 hour din nilang prepare to. Mula dun sa pagpapalobo ng mga balloons hanggang maidikit yung mga balloons sa kinilalagyan niya ay umabot din sila ng almost 1 hour. At syempre bago magsimula yung photoshoot, kailangan munang kumain para nasa mood ang lahat. Sa mga oras pala na to ay nanggugulo na rin si Kuya Basti sa amin kasi na-amaze na siya sa nakikita niya and akala niya nga e photoshoot niya to. Nandito na rin pala si Samantha at nakikigulo sa mga lobo lumilipad. So ayan mga mi, mag-start na kami dito. Ito na yung first video ni Samantha.
Let's at the count of three, okay? Okay, we're gonna go. Nine, one, two, three, go!
Look at that. Listen.
Sa first video nga na yun ay hindi pa alam ni Samantha yung gagawin niya. So, eto na yung second video niya.
Okay. Kuya, dito ka, kuya.
Uy, the ate, you forgot.
Okay lang, okay lang. In 3, 2, Sam, dito ka, Sam. Dito ka. Yeah. Here, here, here. 1, in 3, 2, 1, go!
So, yung video na to mga mi, okay na sa amin to kasi edit na lang namin. Although hindi niya hinag yung number 3, pero okay na rin. Sa DIY photoshoot talaga is hawak mo yung oras. Kaya eto, next video ulit tayo. Siyempre, with different team naman. This time naman mga mi, medyo pagod na si Samantha at hindi na namin makontrol yung mga gusto niyang gawin. Kaya pinababayaan na lang namin siya mag-post na kung ano-ano.
Oh, ayos niya daw muna. Okay na, okay na. Ay, Samantha naman hindi.
At dahil mga mi, ilang oras namin ginagawa to, medyo pagod na ang lahat, lalo-lalo na si Samantha. Eh kung ano na lang yung gusto niyang gawin, yun na lang yung pinipicture. Meron pa pala kaming ibang ginawa dito, yung nag-cut na number 3 tapos tinutukan ng ilaw para lumabas yung number 3, pero medyo nag-failed siya. Kaya hindi ko na pinakita kung paano gawin. Pero kung gusto nyo gawin, magka-cut lang kayo ng number 3 tapos tutukan nyo siya ng ilaw. So ayan mga mi, ito na yung result ng photoshoot ni Samantha. So konting edit na lang ng mga videos, konting edit na lang ng mga picture, and caring-carry na siya.